Hindi lahat ng masarap ay matamis. Minsan, ang pait din ay may sariling ganda. Lalo na kapag ito'y nagmula sa tradisyon at tiyaga, katulad ng pinapaitan. Dito sa Rosales, Pangasinan, hindi lang panlasa ang sinusubok kundi pati ang tapang. Dahil sa bawat higop ng pinapaitan, naroon ang kwento ng katatagan, diskarte at kulturang Ilocano na bumabalot sa puso ng bawat Pangasinense. Ang pinapaitan ay isang Ilocano dish na hango sa salitang pait. Ang lasa mula sa apdo ng baka o kambing. Ginagamit ito sa sabaw na may laman loob, gaya ng atay, bituka, tuwalya at puso. Pinakuluan sa luya, bawang at sibuyas. Saka tinimplahan ng apdo, na dito nanggagaling ang natatangi at matapang nitong lasa. Ang kwento ng pinapaitan ay nagsimula noong Spanish colonial era. Noon, ang mga Kastilang praile ang kumukuha ng pinakamagandang bahagi ng karne at ang mga Pilipino naman naiwan sa laman loob. Mga bahagi ng hayop na tila walang halaga. Pero mula rito, isinilang ang putaheng matapang at makasaysayan, ang pinapaitan. A dish born out of need and turned into something enduring. Today, what was once seen as scraps became symbol of resilience. At sa mga bayan tulad ng Rosales, na may matibay na ugnayan sa mga Ilocano, ang pinapaitan ay hindi lamang ulam, kundi isa itong pamana at pagkakakilanlan. Dito sa Pangasinan, iba't iba ang version ng mga pinapaitan. Pero dito sa Rosales, puro laman. So, so chunky. At tuwing tag-ulan, lalo itong hinahanap. Hindi lang dahil sa init ng sabaw, kundi dahil sa alaala at tapang na kalakip sa bawat paghigop. Kadalasang makikita sa mga karinderyang bukas kahit binabaha, sa mga kalsadang binabalikan ng mga gustong makatikim ng masarap na init ngunit mapait. Sobrang perfect ng pagkapait nitong papaitan ng Rosales and this is one of my favorite kasi ito rin yung niluluto ng papa ko. Masarap humigop ng sabaw nito lalo ngayong maulan ng panahon.
Pinapaitan may be bitter to the tongue, but it is warm to the heart. For those who know its taste, pinapaitan is more than just a food. It's a memory, pride, and the flavor of perseverance, passed down through generations. Sa bawat pait ng sabaw, may tapang ng kwento. Mga alaala ng panahong natutong lumaban ang mga walang-wala at gawing kayamanan ang kahit kakaunting natira. At dito sa Rosales, pinapaitan is not just a dish. It's a taste of survival, of identity, of heritage passed down in kitchens and humble carinderias. Ito ang pinapaitan ng Rosales at ito ang lasa ng lahing marunong lumaban kahit sa pinakamapait na hamon ng buhay.
Real? Sarap.
Sarap!
Sarap. Sarap. Sarap.